Ayan, hello guys, welcome back to my vlog. Ito naman po ay IPAMALAS TV. Ano, isang video naman ang ating papakita sa inyo dahil marami pong nagtatanong sa atin, hindi ba maapektuhan ng ating tanim na pinya dahil tinaniman nga natin ng gulay ang ating Formosa na pinya ng upo at kalabasa, ano? Ito guys ay sabi ko nga, bago natin to i-share sa inyo, ito ay tigtatry ko muna na gawin ko sa aking sarili kung tayo ay magsasaksi sa ating pagtatanim ng gulay. Kaya ito nga, di bali mula nga nung pagtanim ko to ay pinakita ko sa inyo, ano, masasabi kong success tayo sa pagtatanim ng ating tanim na upo at gulay dahil ilang beses na tayong nakaani dito, ano, halos nabawi na natin yung puhunan natin sa pagtatanim ng gulay. Di bali ang maani naman nito ay para naman sa pag-fertilizer ng ating tanim na Formosa. Ayan. Ito nga yung mga tanong sa atin, hindi ba maapektuhan? Baka raw mabansot o hindi lumaki ang ating tanim na Formosa na pinya. Ayan. Ang masasabi ko guys, ano, dahil nga subok ko na, hindi po maapektuhan ang ating tanim na pinya kapag ganitong klaseng gulay ang itanim natin. Dahil ang pinya guys, kahit yan ay madamuhan yan, hindi yan basta mamamatay, ano. Dahil ang pinya nga ay mas gusto niya pa yung napipreskuhan siya. Lalo na kapag tag-init o summer, mas maganda na medyo may damo ang ating pinya dahil natutuyo nga ang lupa, mabilis mag-dry at ang kanyang dahon ay naninilaw at namumula, ano. Kung mapapansin nyo nga, yung may mga madamong pinya ay talagang green na green ang kanyang dahon. Kaya ito nga ang ating ginawa sa experience ko sa pagtatanim ng pinya, ano, sa tagal natin pagtatanim ng pinya, hindi lang nga yung upo ang ating iginawa natin na intercrop dito, ano, dahil noon nagsubok rin tayo ng gabi, pero talagang success din tayo sa gabi, ano, dahil nakaani rin tayo ng maayos at hindi naapektuhan ang ating tanim na pinya. Ayan, kung makikita nyo nga talagang napakakapal na ang ating tanim na upo. Ayan, kung makikita nyo yan sa ating likod, ano, napakakapal na yan. At marami na rin tayong naani dito, halos nasa 6 na beses na tayong nag-ani, ano. Sa ngayon nga ay mag-aani na naman tayo. Ayan, di bali ipasyal ko kayo guys, ano, at pakita nga natin sa inyo ang pinya natin na itinanim dito. Ayan. Ayan, ano guys, di bali nga ang tanim natin, ang bunga nga ng upo natin ay nakatayo, ano, dahil ang puno ng ating upo ay nakagapang sa ibabaw ng pinya. Ayan. Kung makikita nyo nga yan, ano.
At marami rin siyang bunga na pasunod na mga 2 weeks, ay 2 days to 3 days. Ayan, maaani na naman natin to ano. Ito guys ay napakamaraming bunga pa ang susunod at marami pa tayong maaani dito sa tanim natin na upo. Yun nga, ipakita natin sa inyo yung tanim natin na pinya ano. Yan, nasa pinakailalim yan. Yan. Kung mapapansin nyo guys, maganda ang tubo ng pinya natin ano, green na green siya kahit siya ay nakakanlungan. Yan, ibig sabihin mas nagugustuhan pa ng ating tanim na pinya na medyo mayroon siyang kanlong. Ayan. Kaya ito nga, isinishare nga natin sa inyo sa mga iba natin mga farmers dyan na nagtatanim ng pinya, lalo na dito sa Camarines Norte ano. Ito guys ay ito ang isa sa pinakahanap buhay dito sa amin sa Camarines Norte, ang pagtatanim ng Formosa na pinya. Dahil nga sa experience ko sa tagal ng pagtatanim ng pinya, ito ang ating ginawa ano, para kahit papano, dahil ang pinya naman talaga ay napakatagal, halos mahigit 1 year bago tayo dito mag-ani, bago tayo manginabang sa bunga ng pinya. At isang beses lang tayo mag-aani dito ano, dahil sa isang puno ng pinya ay isang bunga lang ang ibinubunga nito. Yun, magtatanim na naman tayo. Ayan. Kaya kung mapapansin nyo nga ang tanim natin na pinya, yan, mga buhay na yan ano guys. Di bali mula nang itanim natin to, ito ay nasa mahigit ng 2 months. Ayan. Yan, mga magaganda na siya. Kahit nasa ilalim siya ng upo natin ano. Yan, hindi na, ibig sabihin hindi na apektuhan ng gulay ang tanim natin na pinya. Ayan, at marami rin siyang bunga sa pinakailalim na upo ano. Yan, mga nakatayo lang yan. Mas di bali tingnan nga natin yung nasa ilalim na upo ano. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo guys ano, kung nakikita nyo ito, green na green ang kanyang dahon at buhay na rin siya ano. Ibig sabihin hindi yan basta mamamatay guys sa pinya ano. Yan, mas pabor pa nga yan na nakakanlungan siya. Yan ano. Yan, at mga buhay na rin, mga isang buwan tayo ay mag-a-apply na rin ng fertilizer sa ating tanim na pinya, dahil itong upong to, ito ay pawala na rin to ano. Kapag ito ay mahina na ang bunga o maliliit na, ito ay atin ang aalisin para ang pabibiluhan na naman natin itong tanim natin na Formosa na pinya. Ayan. Di bali marami pa tayong maaani dito dahil marami pa ang mga pasunod na mga bunga ng tanim natin na upo.
Ayan. Ayan, ano guys, di bali sinagot lang na nga natin yung mga katanungan ng kapwa natin na farmers. Kung magsasucess ba tayo sa pagtatanim ng upo. Yan, sasabi ko sa inyo ay success po tayo sa pagtatanim ng upo, ano, sa pag-experiment natin. Hindi po maapektuhan ang ating tanim na pinya kapag ganito ang ating gagawin. Ayan. At pakishare na rin guys sa iba at paki-pindot na rin ang ating notification bell para sa mga susunod natin mga video ay ma-update ko kayo, ano, dahil marami pa ang Ipamalas TV na i-share sa inyo na makatotohanan. Ayan ano guys, na yun nga, itinatry muna natin bago natin to i-share sa inyo. Ayan, at maraming salamat po sa inyong lahat. Shout